Magandang araw sa inyo mga kabalisong, mga kabalisong Batangas. Ay Happy New Year ho sa inyong lahat. Tanggapin niyo ang pagbati ng Mamay ng isang manibagong bagong taon at nawa kay kumpleto pa inyong mga gulamot at kay hindi naputukan. Ay di gerne na ho, ako'y pinadalhan ni MaUro ng dalawang balisong. Tandaan niyo gayong pamaskong handog niya. Digat siya ho'y nagkaloob ng tatlong balisong. Ay ako ngayon ay pinadalhan pa niya ng dalawa. At dahil sabi niya ay madami naman daw natuwa doon sa kanyang pamigay, ay gusto niya mamigay pa uli. Anang pabuenas, ika nga, sa bagong taon na ho. Para sa pagpasok ng taon kay may bagong balisong, ay di paswertihan ho din sa dalawang are. Are hong dalawang are special. Uh, brass ho ang bolsters at ang pangapit ho na rin ay horsebone. Ano ho? Ay di ang gagawin ho natin, ginawa natin ng programa, arehong isa ay ating ipamimigay sa pamamaraan kung saan ari inyong panoorin ang video na are. Arehong video na are ay gusto ko lang ipakita areho ang mga gawa niya sa akin na ditubo. Ano ho? Are na i-post ko na pero hindi ko pa na i-video dahil siya naman ang namigay ay di inyong panoorin rin na maigi dahil ang katanungan para inyong makuha ring twenty-nine na binasto na are ay di ni natin kukunin ano sa detalye ng aking video ipapakita. At sa banda-banda diyan ay sasabihin ko kung anong katanungan. Kaya ang inyo lang gagawin, una, pag napanood ang video, kayo magkukomento ng inyong pangalan. Ano ho? Pangalan nyo sa Balisong Batangas Group doon sa ating YouTube page. Pangalan lang ho. At pangalawa ay iyong inyong kasagutan doon sa katanungan na ating itatanong sa bandang gitna o pahuli ng video na are. Kaya inyo muna rin panoorin at are naman ay iisa-isahin natin ng mabilisan laang para inyong makita. Ang una ay are. Are collaboration build. Ang gumawa ng balisong na are, lahat ay ang MaUro nga. Ayan, ang kanyang etiketa diyan. At are ho ay ang tawag din ay Chris. Ano ho? Ang umukit ho na ring Mother of Pearl na are ay si kapatid na June Kempe ng Sulu, Utak Blacksmith, ano, mga taga-Hulo, mga tausog nating kapatid. Are ho ay, kung di ako nagkakamali, ay nung isang taon ko na ipagawa, twenty twenty-three. Ano ho? Ang talim naman ho na rin, aking ifinorse patina para iwas kalawang na lang ho.
At iyan naman ho ang detalye. Yan ho ay ditubo kagaya ng iba na ating ipapakita. Ay di ari ho ang una. Chris, ano ho? twenty-nine centimeters ho ari lahat. Ano ho, naka-force patina. Aray, naka-force patina din. Kalis, taluseko. Taluseko dahil tatlong siko. Ika nga ho ng mga Tausug. Kung ilan yung siko ng talim. Doon ho binibilang ay di talo, di tatlo, taluseko. Mother of pearl din ho ari na inukita ni kapatid na Jun Kempe. Gayon din naman ho ari. Ditubo din. At iyan ho ang detalye. Gayon din ho ang talim. Ano ho? Ipinorse patina natin. Kung tatanungin niyo bakit ipino-force patina, ay may mga pamamaraan naman ho para magawa iyan. Eh sa akin ay para makaiwas kalawang dahil ari naman ho ay pang koleksyon at hindi naman ho panggamit. Ang pangatlo ho din na ating ipinagawa ay ere. Are ho ay bunti wood, galing ding Jolo. Are padala ni Jun Kempe, bunti wood ho ang ginamit din eh. At ang umukit naman ho na re ay si Panday Jonifer Padehinog ng Antique Province. Sila ho mga mag-uukit ng mga tradis-, tradisyon na ukit ho rin ng mga gawang uh, Antique. Ano ho? Makikita niyo ito kalimitan sa scabbard ng mga uh, itak na yari sa kanila. Ari ho ay nakatenga at ang talim ho na rin ay yung gahong tinatawag na no, stiletto sa Italian blade. Ayan. Double edge ho yan. Kainaman lang ho. Basta ito pangolekta sa akin, kainaman lang ho ang talas na aking ginagawa. Ay pero hindi naman ho pwedeng bibiruin. Na ho. So yan. Ukit ni Panday Jonifer Padohinog, gawa ni MaUro. Pakita natin muli ang kanyang etiketa. Ayan. MaUro. Mm. Ditubo. twenty-nine stiletto. Arehong isa. Igayon din. Arehoy ukit ni Panday Johnny. Ano ho? Johnny Padohinog ng Antique. At ang talim naman ho na rin ay kampit. Ayan, kampit. Ditubo. Tiketa, MaUro. Hmm. Kainaman din ho ang talim dahil yun nga ho, kagaya sabi ko kanina, ipangolekta. Ay huwag kong bibiro, ay, ay siya, mali na, basa. Ayaw. Huwag din naman hong bibiruin kahit pa sabihin pangolekta laang at tunay na halhal ang mahahablig na rin. Pareho ang isa pa sa limang piraso.
Ari naman ang pinakahuli ay ari ho'y kampilan. Ang ukit ho na rin, kaya ari nagkaiba, ari ho ay talagang ukit ng mga tausog sa buntibod. At ang, ang talim ho na rin ay inukitan din nila. Ano ho? Yan. Tausog design ho yan. Ari kampilan. Yan ang kadetalyehan. Pagkagaling din ng kamay. Pag kay mga traditional na Tausog blades, ay dyan ho kayo maganda magpagawa. Garni naman ho ang talim na rin. Yan. Ga, inukitan din ho. Ano ho? Ay gaya na sabi ko kanina, ay mga katanungan ho, ay manggagaling dito sa ating ano, pinapakita sa inyo. Basta lahat ho ay ditubo. Yan. Game din ho, kay naman lang ang talas. Dahil pangolekta. Yan. Talab naman, kasi talab. Yos. Ay di ari ho ang lima. Ngayon, para kayo makasali, din sa aming padaling are, sa programang ginawa natin, ano ho, para kayo makakuha din eh, kung gusto nyo pala rin din eh. Inyo, ah, hindi, hindi, ah, ining ating ipapasilip muna. Ang profile ho na rin ay labaha. Special ho are. Sa horsebone na kapit. Labaha ho ang blade. Eh, huwag niyong papansin yung mga gurlis-gurlis. Baka sabihin nyo eh, may gasgas ang blade. Yun ho ay wax na inilagay ng mamay. Para kahit magtagal bago maipadala, at bago ipadala, ay lagi ko naman hong minawax at nakakahiya pag dumating na may kalawang. Yan. Gawa din ng MaUro. <clears throat> May tatak na traditional na taal sa likod. Are. Yan. Ay di, sukat ho ay twenty-nine sa Binaston. Ano ho? Ay, hindi naman ho mapapaya. Pag gawang MaUro naman ho ay kay Saus ko po. Ang pagkakaganda ng hablig. Na ho. Kung gusto niyo pang mas patalasan, ay diin nyo na hong strop. Ano ho? Strop nyo na lang. Ay, pero sa akin naman, ay nako, kainaman, kainaman. Ngayon, paano ho makakasali? Ay para ho kayo makasali din sa isang are, sa twenty-nine aring Binaston, garne ang inyong gagawin, kagaya sa iyo kanina. I-comment nyo ho diyan sa ating Facebook, ay Facebook, sorry, sorry, sa ating YouTube, ano, kung saan nakapost ito, ang inyong pangalan doon sa Balisong Batangas group natin. Yun inyong username, ano ho? Kung anong pangalan nyo, kagaya ko, ako ay Ramon H. Bathan sa Balisong Batangas Group. I-comment nyo yon at sa baba noon, ang aking katanungan para makuha nyo are, okay kayo makasali din eh, ay di ilan ho ang baon na rin. Ilan ho ang baon nitong Uh, ano ba ang tawag din eh? Ilan ang baon na rin kampilan na are? Ilan ang baon sa talim? So ilagay niyo yung pangalan, ilagay ang sagot, at kayo ay a-assign na ng number. Pagka valid ho ang entry nyo, kay lalagyan ko ng sagot na number, yun ho ang magiging raffle entry ninyo. Now, klaro. Ang tanong, ilan ang baon na tanso sa talim na ring kampilan na are? Ilagay yan sa ilalim na inyong username sa F B ng ating Balisong Batangas Group. Siya, dali ho kung gusto niyo matikman are. Muli, maraming salamat MaUro. At yung isa, ay di gagawa natin ng kakaibang programa. Maraming salamat po!